Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo! Noong unang panahon, merong dalawang prinsesang nagngangalang Apiena uh, at uh, mas nakaka, uh, nakakabatang kapatid niya na si Oyala.
Apiena.
Si Apiena ay may naglalagablab na kagandahan at isang matapang na dalaga sa kanilang kaharian. Ngunit ang nakababata naman na kapatid niya si Oyala ay isang mainit at matapang na babae. Ang magkapatid ay malapit sa isa't isa, kung kaya't lagi silang nagkakasundo. Mahal na mahal sila ng kanilang ama na si Haring Anand at ang kanilang reynang ina na si Reyna Bihati.
Don't worry.
Bihati. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy.
Si Reyna Bihati.
Isang araw, nagpasya ang uh, magkapatid na lumisan muna sa kanilang kaharian sa kadahil, uh, kadahilan ng maghanap sila ng maidadagdag na kawal sa kanilang kaharian. Kumbaga, pinapalakas nila ang kanilang kaharian, Papa Jepoy. Dahil bali-balita ay merong mananakop sa kanila. Merong susugod sa kanilang kaharian. Lilisanin muna nila ang ka- kanilang kaharian para maghanap ng mga kawal ba? Yung mga malalakas. Para palakasin.
Recruit sila, nag-recruit.
Uh, para palakasin ang kanilang uh, uh, kaharian. Dahil nga bali-balita na merong uh, mananakop sa kanila. Merong susugod sa kanila.
Hmm.
Dahil ilang linggo na lang, Papa Jepoy, sasapit na ang pinakamalaking digmaan laban sa mga dayo sa kaharian. Malalim na ang gabi nang magising si Apiena. At nang mag-umaga na ay sabay nilang binagtas ang daanan pauwi ng kaharian. Ngunit sa di inasahang pagkakataon ay mm, nagulat sila, Papa Jepoy. Dahil merong dayuhan na uh,
Spanish na naman. Spanish na naman yung dayo. Sino ang dayuhan yan?
uh, merong dayuhang sumugod sa kanilang kaharian. At nang biglang may lumapit na bata.
Oh, ah, bata, <laughs> hindi matanda.
<laughs> Sabi ng bata, "Hingi ako ng tinapay."
Pahingi ako ng tinapay, nagugutom ako.
Tinapay.
Pahingi ng cake.
Hmm.
Cake na hinihingi, oh.
Ah, cake!
<laughs> Cake hinihingi.
Ah, gusto cake?
Oh. Birthday ko kasi nagugutom ako. <laughs>
Hmm.
Yun yung sabi ng bata. Pero sabi ng bata,
Ano sabi?
binabalaan ko kayo. Parating na ang mga susugod sa inyo.
Ah.
Uh, sabi ng bata. Sabi niya, gusto niyo mapigil yung mga susugod sa inyo? Sabi ng bata. Meron akong solusyon para dyan. Sabi ng bata.
Hmm. Pero,
Ha?
sino solusyon niya?
Ha? Merong solusyon daw doon para mapigilan yung susugod.
Ano? Susugod.
Pero bago yan, ibigay niyo na muna ang tinapay. <laughs> So, ang ginawa ng magkapatid, sige, deal tayo. Binigyan ng tinapay. Pinakain. At ang sabi ng bata, pinakain na.
Pinakain ng tinapay. Anong tinapay?
Ha?
Masarap yung tinapay.
Masarap.
Anong tinapay?
Masarap. Ah, uh, Monay.
Amo.
Ngayon, uh, yung bata, eh talagang binibigyan sila ng idea ba na posibleng mapigilan itong pag-atake ng mga dayuhan, Papa Jeboy.
Ah. Ano yung tsura ng bata?
Ha?
Maliit lang?
Ha?
Ano kulay ng suot?
Yung kulay ng suot ng bata?
Bata. Oh.
Ka-shorts.
Ah, short.
Oo.
Kulot.
Ha?
Parang nakita ko na yan.
Kulot.
Maliit lang yan eh.
Malit lang.
Nakaganon?
Kaki. Kaki yung, kaki yung shorts.
Nakaganon? Nakaganon?
<laughs>
Ha? <laughs> Lumapit? Ha? Mga ganon?
Ano?
Mga ganon? Ha?
<laughs> Kulot.
Kulot?
Medyo long hair.
Ha?
<laughs> Medyo long hair. Kulot.
Mistiso?
Stiso.
Nung lumapit ko, niya lang.
Matangos. Oo.
Parang nasa prosesyon ah.
<laughs> Ngayon, sabi niya, gusto niyo ba talagang gusto niyo gusto niyo ba talagang mapigil ang mga dayuhan sa pagsira ninyong kaharian?
Mga ganon. Mga ganon.
Nagulat tong dalawa, napatingin na, nagtitinginan yung magkapatid.
Mm.
Nagkapaan kung ano yung isasagot nila, Papa Jepoy, sa bata. At wala nang paligoy-ligoy, di na sila nahiya sa bata. Oo naman, gusto naming malaman yung solusyon na yan.
Mm.
Kung gayon, tinapay uli. <laughs> Bigyan niyo pa ako ng tinapay.
<laughs> Inalayan na naman tinapay.
<laughs> Binigyan ng tinapay.
Sa,
Napaisip na yung ano, napaisip na yung dalawa.
sa,
Tagal nito mabusog. Ang ginawa nila, nagbukas.
sa amin, inaalayan pa yan eh.
Hmm.
Lava cake.
Lava cake. Nagbukas, Papa Jepoy, oh.
Oh, nagbukas.
Oo, kasi parang ano eh. Nagbukas na, Papa Jepoy. Nilapag, oh.
Paglapag. Ah, malamig yan.
Oh. <laughs> Malamig.
Kumuha ng straw.
Gumawa ng straw.
Sabi.
Eto. Binigyan, binigyan ng straw.
Binigay. Teka lang, sabi gano'n. <laughs> Teka lang, bago mo inumin. Nilagyan ng Mentos.
<laughs> Bumula. <laughs> Bumula.
Sumirit.
Bumula. Bad yun, wag yun. Delikado sa mga bata yun. <laughs>
Nilagyan ng Mentos. Sumirit sa mukha. <laughs>
Wag yun, wag yun.
Ginagawa mo yun?
Wag yun.
<laughs> Ginawa.
Baka inumin ng mga bata. <laughs> Wag yun ha.
Ginagawa niyo niya.
Baka mamaya yung mga bata iinom ng cola tapos kakain ng Mentos.
Sumayon.
O, masama sa katawan yun.
Sumayon.
Delikado yun. Mga bumula yung mga bibig nyo. Pagbawalan nyo. O, eto na. Sabi ng bata. Gusto nyo malaman kung ganun. Ibigay nyo sa akin lahat ng mga pagkain ninyo. <laughs> Tumugtog na. Nagbukas ng ano, soft drinks. Balutin mo ako <laughs> sa hiwaga ng...
Oh, ako. Ngayon,
Eto na. Kung gayon, maaari ko kayong pagsamahin.
binigay na. Hmm.
Sabi niya. Maaari ko kayong pagsamahin dahil ang katangian nyo ay tumutugma sa gusto ninyong mangyari.
Hmm.
Sabi ng bata. Ngayon, bilang naglalagablab ang inyong kagandahan at isa kang matapang na prinsesa, Apiena at Uyala. Isa kang mainit na dalaga at matapang, maaari ko kayong pagsamahin. Ang inyong taglay na mga katangian upang makabuo ng isang nagiinit at naglalagablab na kapangyarihan. Ganito lang ang inyong gagawin!
Hmm. Ano yan? Parang super twins yan, ah.
Oo. <laughs> Ganun daw.
Ano yan? Para, oh, oh. <laughs> Usog pa. Ayan na. Ayan! Pasok! Pasok pa! Pasok pa! Pasok! <laughs>
Yeah. <laughs>
Tapos,
Ngayon pala, pagsasamahin pala yung dalawa, Papa Jepoy.
pinagsama na ngayon.
Oo, ngayon pinagsama na.
Mula sa pinagsamang katangian ng pagiging maharlika, mainit at naglalagablab, ay maaari kong pagsamahin ang inyong pangalan. Mula sa pangalang Apiena at Uyala, makakabuo ako ng pangalang Apoy.
Apoy!
Oh. At simula noon, Papa Jepoy, nabuo na ang
Apoy.
apoy.
Mm.
Oh, dyan pala nagsimula yung apoy. At yung mga kalaban, Papa Jepoy,
Mm.
wala na, natalo nila dahil isang apoy lang.
Ah.
Oh, ang problema, maya-maya.
Dumating yung kalaban. <laughs> May fire extinguisher.
<laughs> Binalikan nila yung bata.
Pinalitan.
<laughs> Tumakbo yung bata, loko ka. <laughs>
May dalang fire extinguisher.
Nagtatago yung bata, loko yung bata. <laughs>
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.